Uy! Ala! Boses ng aso. Yan, nakatinig siya siguro na boses ng aso. Kinakuha niya sundang. Yan o, nagmamasid din siya. Sundan lang din natin siya, sundan lang natin. Yan o, parang nagtutuan din. Parang din ako. Pero wala siyang kamera, no? Baka di siya din naghahunting ba? Uy. Uy. Yan. So, tapos na po tayo nagpahinga, no? Napaka-critical. Critical pong area mga kadol. Uy. Ayos siya mga kadol. Hindi, hindi ko muna siya gagalawin mga kadol. Kailangan sundan lang siguro natin siya. Kung saan man niya tungo. Hindi na tayo makauwi sa bahay. Baka isa po siyang uh, aswang dito nakatira sa bundok. Pero sa tingin ko hindi. Parang wala akong naramdaman na kaaway. Uy! Ala! Boses ng aso. Dito sa gubat na ito. Yung tao yun, nagtatago din. Yung tao nagtatago din yung mga kadol. Hindi kaya hinahunting din niya. Pero hindi ko alam mga kadol ah. Ano kayang ginagawa niya dito sa bundok. Magmasid lang tayo. Tapos paligid na ito.
Yan, nakatinig siya siguro na boses ng aso. Kinukuha niya sundang. Yan o, nagmamasyal din siya. Sundan na din natin siya, sundan na natin. Yan o, parang nagtut ano din. Parang din ako. Pero wala siyang kamera no. Baka na isa din naghahunting ba. Baka tumutulong din dito sa ano. Gubat na ito na. Baka isa din siyang request sa mga residente dito. Ano kayang dahilan? So, kailangan natin sundan mga katol. Ano, ano na tayo? Kailangan ay makausap po natin to. Pero yung kinuha niyang, kinuha niya po yung ano, yung itak. Uy, uy. Grabe na to. Baka makawala pa. Baka makawala pa ang tayo na ito. Hindi ito pa siya. Sana ay makauwi pa tayo dito ng ligtas. Kamay. Lumingaw pa dito. Pero na siya makapansin sa dahil gamit pa tayo ng kapangyarihan niya, no? Rako at saka Dore. Magmasid pa tayo dito. Yan mga tol, tumayo lang siya. Yung likuran na, sa likuran natin mga kadol, sobrang nakakatakot dahil ay pinakagubat na na po ito. Tingnan na mabuti. Pinagpasok niya magiting na mag-isa.
Pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa mga kadol. Kailangan hindi magkawala yung tao na yun. Ayun o. Para rin siyang may tinutugis, no? Palapit tayo. Parang may tao dun sa baba. Parang may kakaiba. Parang may mga elemento dito. Mga ibang nilalang. Sundan na natin ito mga kadol. Kasi sa tingin ko parang may hinanting po siya. So kanina mga kadol, may nadinig tayo ng mga uh, mga wild dog. Yan pangalan na. Yung mga aso sa gubat. Baka makawala pa. Oh, yun, yung itak mga kadol, dala-dala pa nga yung itak. Sino kayang taong pumupunta dito na mag-isa lang? Pero hindi lang dahil sa mga residente dito mga kadol, hindi ko ako pupunta dito. Kasi nakapakadlikado pala dito. Ito lang gagawin ko, sundan ko lang taong ito. Kung ano yung ginagawa niya dito.
Hawak ang hawak ng uh, yung itak. Yan sa mga katol. Grabe, sobrang layo na po yung lakaran po namin. Kapatirik. Grabe naman to. Yun. May dinig naman tayo mga boses ng nakakatakot. Huwag tayong panlilang. Kaso kung kapag magpakita, agad natin ah, papatayin. Kapag hindi siya magano, hindi natin siya titirahin kung ano yung mga nilalang po dito. Ayun, sundan natin to. Napakatirik. Wala. Diyos ko. Ano ba itong pinapasukan ko dito mga kadol? Yun siya. Akit ng taas. Bro, ginawa ko. Ikaw na po bahala, mama. Panginoon, ikaw na pong bahala sa akin dito.
Kailangan natin makawala sa kamera. Pasensya na kayo mga idol. Sunod na sunod lang ako. Gusto ko lang talaga matuklasan. Yun. Kung ano talagang mayroon dito. Kaya ang Diyos ang pambala sa akin dito. Sana ay makauwi pa tayo ng ligtas. Oh, grabe. Napakatirik talaga. Yan siya mga kadolo. Hindi pa rin siya nakapansin sa akin. Ang layo na namin lak. Ang layo ko lang na, na nilakaran. Hindi ko alam kung saan pa ito patungo. Uy.
Ano yun? May mga nilalang dito mga kadol. Siguro may tikbalang dito. Biglang nawala. Habulin natin. Huwag ka makawala pa.